Mga idol, meron tayong abangang paalis na eroplano, palipad pa siya. Dadaan yan dito mga idol. Makikita natin yan siya. Siyempre, habang nag-aantay tayo, paki-subscribe na lang sa YouTube channel ko. Paki-like na rin. At mag-comment na rin po kung gusto niyo. Pa siya mga idol, ayan na siya. Uh, makikita natin kung paano siya lumipad. Abangan natin. Ayan siya. Panoorin natin mga idol. Maganda to mga idol. Malapitan natin mapapanood yung paglipad ng eroplano. I-close up natin. Ayan siya, laki, di ba? Pampasahero to mga idol. Air Asia. Yan na, bumelo na siya mga lodi. Ganda naman panoorin. Ayun. Paitaas na siya, take pa take off na mga lods. Tagal niya umangat ah. Ayun. Kita niyo mga idol, maitaas na siya. Salamat po.